Isang taon na yung antay-antay lang, hindi nga kayo nagpapakita.
Antay lang kami. Antay-antay lang. Konti.
Ba kayong klase, naghahanap buhay?
Naghahanap buhay kami.
Naghahanap buhay ba yan? twenty mil, isang,
Oo.
isang taon na sa March one, hindi kayo nagpapakita. Pwede ko na kayong ibarangay. Bitbitin ko na kayong dalawa. Hindi kayo nag... Sabi, three days, tapos mag-isang taon na. Ano ba kayong klase, tinatawagan ka, hindi ka nagsasalita.
Ay, saan ba ako noon eh?
Saan ba nun? Pinapatay mo yung cellphone mo?
Ay, hindi pa ako nagpapatay.
Anong hindi? Sinungaling ka. Kayong dalawa. Hindi na tama yung ginagawa nyo. Nagmamakaawa kayo sa akin.
Maryosep.
Tapos ganyan. Ibang klase kayo mag-utang ha.
Yan, babayaran namin pag nakahanap.
Babayaran, bakit hindi kayo sumit, hindi niya pin, sinasagot ang cellphone, pinapatay niya.
Hindi ko alam sa kanya.
Hindi ko alam, pagkatapos ng pinakinabangan, twenty mil, inutang ko pa yun, te. Release sa akin, puta ina, nagtubo ako ng twenty-four thousand, tapos kayo, isang taon na. Grabe kayo ah.
O, dalawang daan naman ibabalik namin sa'yo.
Kahit nga dalawang daan, bakit hindi kayo maharap sa akin isang taon na?
O,
Magkano na yon?
o, magkano na yon? O, two hundred thousand na.
Naku, te. Babalik, babalik ba yon? Hindi nga kayo, pag tinatawagan ka, pinapatay mo.
Oo. Ay, hindi ako nagpapatay.
Sinungaling. Hindi patay, patay. Ikaw nga nagsisinungaling sa akin eh.
Baka yung asawa niya nagpapatay.
Asawa, maniwala kayo, manda lang kayo sa akin, nakabidyo kayo.